Hi guys! I'm back here in Hinaguan Nature Park and uh, it's been a while, parang three days hindi ako pumunta dito kasi sa bahay na ako nakatambay after yung Didong. Kasi nung pumunta kay Didong para mag last visit sa kanila, we were so very tired kasi eight hours po na travel going there and eight hours na travel going here. So parang sixteen hours, parang whole day kami nag ano nag nag-travel, no, papuntang papunta Davao at pabalik dito sa ano, from Panabo Davao to Jasaan. So by the way, we have a safe ano naman, safe travel, and of course, we're very happy that that happiness na very happiness yung ang, ang, ang gaan ng sa looban na na ano na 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 arrange and arrest na si Didong sa kanyang kung saan man siya kay uh, saan man siya ngayon.
Rest.
So, guys, by the way, uh, pagpunta ko dito guys after three years and a half, <laughs> charot, after three days mo, ay may mga iba't kaganapan na dito sa, sa saan? Sa Hinaguan. So by the way, we are experiencing or we are celebrating, no, our seventy-sixth araw ng Jasaan, the Charter Day dito sa aming bayan. So it's a one week celebration, and later on, parang L G U night later on. Today is twenty-nine. Tomorrow will be barangay night. thirty-one, may mga ano doon, may mga um, ano na, mga artista, and yung front act nila is si Sponge Cola. And sa one, yun yung Charter Day namin, September one, guys. So may parade at may rain party po kinagabihan. So by the way, ngayon po, meron tayong, ah, <laughs> ginawa ko dito sa sila.
Ay, uy.
Ah, sige na. Ah! Ito, dito sila na dumadaan na kasi um, bawal na dumaan. Charot lang. Dito sila dumadaan sa likod. So guys, andito tayo ngayon dahil meron tayong bagong project dito sa Hinaguan Farm. So it's been a dream of Brenda eh, na talagang gusto niyang magkaroon ng swimming pool dito sa dito sa Hinaguan. Kasi parang, kasi feeling niya since meron siya mga permit na, sa kaso nag, ano na siya, dami na niyang binayaran, malaki yung binayaran niya. So kailangan talaga tayong magkaroon ng pool for dagdag attraction dito sa Hinaguan. Most especially sa lahat po ng mga um, nagvi-visit dito, they are always asking kung meron may mga pool na pwede sa mga pambata, no? At especially sa mga nag-overnight dito, yung gusto nila maligo, and then kasi ilog lang talaga ang ating meron tayong dito ngayon. So it's a new project for Brenda for pool, guys. So puntahan natin dito. Ito na. Dito po na area, this is the basketball court noon. Kung naalala niyo noon, dito kami nag-tournament for volleyball kasi meron dito yung pinakamalawak noon na park. So nag-volleyball kami dito, and then naging basketball kasi may, ba- may basketball ring. Diyan naman yung mga event area. Yan, yan po yung magiging event area. Magkakaroon po yan ng hall and function hall soon. So, ano siya, ang um, parang trial and error ngayong September six kasi ikakasal na si Donna at si Bimbo. So dito yung gaganapin. So nakita nyo naman yung setup ng, ng first ever na Debut party dito. So maganda na ba yun yung outcome? Ngayon, first ever nag um, garden wedding dito na magaganap sa farm. Kila Bimbo mamaya. So dito yung um, parang set, basta doon yung set up for the garden wedding dyan. And dyan naman sa malawak na area, dyan yung um, program, wedding program. So dalawang set up sila for the wedding. So abangan nyo soon. So dito naman guys, ayan. So naririnig nyo ang ingay ng kuan, parang machine. It's what we call driller. Nagdi-drill po sila. Drill ba no? Drill po sila, naghuhukay po sila para po sa source ng ating tubig dito sa Hinaguan Farm. So dyan po nakalagay or dyan po nila detect na may tubig daw dyan. So it's forty feet. Ano ba yan? Depth? Deep?
forty?
forty feet. fifty nga sabi niya.
Layo ang...
Di ba fifty? forty itong gingon gapon pero kailangan daw i-fifty kasi para ma-reach yung water level. Mm-hmm.
Mo?
Tara, ha, nag-drill sila.
Diyan?
Ito na.
Lalo ma ay.
So basta nagsasabi po ng sino pong boyfriend ko, ito po siya. Matagal na po kami guys. <laughs> Charot lang. <laughs> Charot lang. Sila yung mga, ano. At ito pala po. Sila po yung mga trabahante natin. Trabahante natin, feeling kayong araw mo. Ah. Sila yung tubig. Ito talaga yung wala na sa tubig na source. Ano sa mana?
Amo kuan ka aron mo humok ba mo lubong ba.
Ah, para mo. Ah, lagi para mabasa.
Naon bato ba naon bato.
Ito yung mga bato, ha? Ito yung mga nahukay nila, guys. Wow. So dito talaga, dito yung magiging deep well natin. <laughs> Wow! So dito na magiging source ng tubig natin. Dahil dito na area, dito, dito na area will be our pool area. So yan magiging source natin para dito natin na magiging pool area. So nandiyan na ang blueprint kay Brenda. Hindi natin alam kung ano magiging ano niya. Basta dito magkakaroon ng pool. Pila ka minutes siya? Tawa ka? Bakit tumatawa? <laughs> Bakit tumatawa ka, ha? Ikaw, ha? Bully ka talaga sa akin. <laughs> So by the way guys, dyan, C R. Yan na area po dyan. Papunta doon will be our pool area. So mawawala na po yung ring natin dahil dyan po ang magiging pool area po natin. Uh, swimming pool na, ha? Wala. <laughs> Mag-diving board pa siya nga. four feet naman yung kalahom sa pool.
Four ra?
<laughs> Oh, kailangan naman four feet kay four, huh?
Ani ra?
Sure ka nga dara ang four? <laughs> Nara kay chill chill naman, di naman pwede din mag-dive. four to five feet na daw.
Five. Dari ang five.
four.
Five.
Yun, para dili, para, sana tong four na po, para level na kay siya, para less ang risk sa aksidente ba? Malunod-lunod, yan. Ayan guys, yung mga flowers natin, mawawala rin po yan soon.
Okay, mawawala na daw. Yan, dyan po yung para, ay, I mean, dyan po yung pool natin guys, papunta dito. Kasi para yung ano niya, view niya, nandun po sa ilog. Para magpa-picture ka, ilog yung background and everything guys. So, di ba? We're so very excited. So, let's gotta see what gotta happen. Grabe ang driller nila ha. No, grabe, hikit-hikit papunta dito, papunta doon. Papunta dito, papunta doon. Ayan. So yan kasi para sa ating deep well, di ba? Ay! Sa ba na? Napuwas? May mga malfunction po na natabo. <laughs> Sorry. So, nilifil-fill po nila ng water. So, mahulog ka di aha. So, nilifil po sila ng water, guys. Para po lumambot yung pag-drill po ng ating lupa. Yan. Diba? Uy po sila kung sino. Hala, kara! Hala pa! Hala! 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 <laughs> Gibali ni mo yung kon. Gibali daw ni mo. Yang samad. Nado yung tahi bayat.
No?
Na yung tahi daw dani. Giara daw ni mo yung likod. Sakit. Nakaro siya samad. <laughs> Yan. So again ha, ito ay magiging pool area po natin. Doon naman po ang ating event area. So dito na area, si Bako.
Muranas daw niya.
Dito na event area po, yan. Bukas, ah, bukas sa September, oh, may mga dumadaan kasi doon na dumadaan yung motor. Bukas, from here po, from here, papunta doon, oh, dyan. Dyan po ang magiging um, garden wedding nila Bimbo. So, doon pa magiging set up po dyan, dyan. And then after ng ceremony, wedding ceremony, dito po tayo sa Hunong sa mo. Dyan po na event area sa Malawak na po yan. Dyan po ang ang ating event area na dayon. So dyan po ang ating wedding program. So magsiset up po dyan ng mga uh, backdrop, ng mini stage, ito mga tables and chairs. So same po din sa nangyari nung debut kung, ka, kung nakita niyo yung debut guys. Yan. So excited for September six guys! Yung photographer na po siya ni Batingting. O, di ba? Halapak. <laughs> Halapak. <laughs> Hala. Hala, hala lagi daw ko.
Pa.
Hala, kari yung mga kuha po.
Be? The bayet.
Ngit-ngit man.
Uy, iya ka na rimini, rimini bayat. Musiga na siya, mahayag na. Ada, ada. Ah, di ba? Agi, gusto man eh. Ah, dyan naman na angle. Bayat, Amanda Bayat. As photographer. <laughs> Hala! Pwede ka nang mag-ano, mag-photographer, be. Tignan po natin, guys.
Aman diya.
Hala, Bayat. Bayat. <laughs> So, let's go na. Yan. And umuulan na naman siya. <laughs> It's about to rain na naman po. Excited for our pool area, guys. Go, kuya. Kaya yun yan. Ah! Ah! Last da. Sa dahon na pud ka kay manaman ka sa manaman ka sa bulaklak sa dahon na pud ka. Okay, go. Go. Ha! <laughs> Gitudluan. Hala, gitudluan nga mamitas. Go. Hala, lahi ra dyan si Amanda. Ha! Hala, Ginoo ko, nandiyan na sila. <laughs> Yeah. Ayun na si Madam, guys. Di ba, chine-check din niya ang trabahante.